Kumusta? Nandito na tayo para himayin ng isang medyo mabigat na kaso galing Korte Suprema na iyong pinadala. People versus XX, GR number 230334. Ito'y apela sa hatol na guilty para sa tatlong bilang ng qualified rape. So ang gagawin natin, susuriin natin to, ano ba yung naging hatol ng Supreme Court at bakit? Ano yung mga importanteng legal na prinsipyo dito?
Oo, mahalaga to kasi basically ang kwento dito, may akusadong nahatulan na sa Regional Trial Court, tapos sa Court of Appeals din. Tatlong kaso ng panggagahasa daw sa bayaw niyang menor de edad. Pero pagdating sa Korte Suprema, nag-ibang ihip ng hangin.
Interesting. Sige, simulan natin sa umpisa. Ang akusado, si XX, tatlong kaso ng panggagahasa laban sa bayaw niyang 16 years old, si AAA. Nangyari daw ito noong Abril 2000. Ang alegasyon, gumamit daw ng kutsilyo, puwersa at pananakot. Medyo standard na elemento yan sa rape cases, di ba? Pero may kutsilyo pa.
Mahalaga dito, tingnan parehong side. Sa prosecution, si AAA, yung biktima, nagbigay ng detalyadong salaysay, lalo na para dun sa unang insidente, April 16 daw. Dinidescribe niya kung paano siya tinutukan ng kutsilyo, pinilit hubaran, tapos yun nga nga, yung carnal knowledge. May kasama pang medical findings.
Ah, may medical. Anong sabi?
Oo, ang sabi, hindi na daw buo yung hymen niya. May laceration, parang sugat sa may 7 o'clock position. So parang may physical evidence na sumusuporta sa testimonya niya.
Okay, malakas yun para sa prosecution. Ano naman ang sa defense? Si XXX.
Si XXX naman, syempre, denial. Itinanggi niya lahat. Ang depensa niya, alibi. Nasa ibang barangay daw siya nung mga panahon na yon, sa Tanggoy. Nagtatrabaho daw siya doon, kumukuha ng tubo. Malayo daw yon sa bahay ni AAA sa MMM. Mga 1 hanggang 2 oras daw kung lalakarin.
1 hanggang 2 oras?
Tapos sinabi pa niya na imposible daw yung akusasyon kasi nasa Cavite daw si AA noon, nagtatrabaho bilang kasambahay.
Teka, magkaibang version ng lokasyon ni AA.
Oo, may ganung punto. Tapos yung alibi ni XXX, sinuportahan daw ng asawa niya na kapatid ni AA at ng pinsan niya.
Okay. So may testimonya versus alibi na may suporta rin. Ano ngayon ang naging hatol ng trial court at ng Court of Appeals? Kasi sabi mo, nahatulan na siya doon.
Oo, pareho. Pareho korte, guilty ang hatol kay XXX. Sa lahat ng tatlong kaso, mas pinanigan nila yung kwento ni AA at yung alibi hindi nila masyadong pinaniwalaan.
Ang reasoning nila, hindi naman daw physically impossible na makapunta si XXX sa lugar ng krimen.
Ah, dahil dun sa 1 hanggang 2 oras na lakaran?
Hindi ganun kalayo para masabing imposible. Yun nga, sabi nila, kaya pa rin daw niyang bumiyahe papunta doon kung gugustuhin niya. Yun yung naging basehan para i-reject yung alibi.
Okay, pero sabi mo nga, pagdating na Korte Suprema, iba na. Dun nagkaroon ng pagbabago.
Tama, dito na pumasok yung mas masusing pagsusuri ng Korte Suprema. Dito mo makikita kung gaano kahigpit ang standard of proof sa criminal cases, lalo na sa ganito kabigat na kaso.
Sige nga, paano hinati ng Korte Suprema yung desisyon nila? Kasi tatlong kaso to, eh bila.
Oo, para doon sa unang kaso, yung criminal case number 4793, yung insidente ng April 16, pinagtibay nila yung hatol na guilty.
Pinagtibay. So, conviction pa rin para sa una. Bakit daw?
Ang sabi ng Korte Suprema, para sa petsang yon, yung testimonya ni AAA very detailed daw. Straightforward, spontaneous, kapani-paniwala, malinaw niyang nailahad yung paggamit ng kutsilyo, yung puwersa, yung mismong aktong sexual. Tapos, sinuportahan pa yan ng medical findings, yung lacerated hymen. Malaking bagay yon, corroboration kumbaga.
Ah, so yung detalye at yung medical evidence nagmatch para sa April 16.
Exactly. Tapos, binalikan din nila yung alibi. Ulit, sinabi ng korte na ang alibi para paniwalaan, kailangan mapatunayan ng akusado na hindi lang siya wala doon, kundi physical na imposible para sa kanya na nandun siya.
At dahil nga mga isang oras lang daw ang layo,
Oo, hindi raw yun pasok sa physical impossibility. Kayang-kaya pa yung puntahan. Kaya yung alibi mahina pa rin.
Gets. At ano pa, bakit qualified rape yung?
Si AAA, 16 years old. Pangalawa, may relasyon sila. Si XXX ay bayaw ni AAA. Under the law, yung relationship by affinity hanggang third civil degree nagko-qualify ng rape. Bayaw falls under that.
Okay. At ang parusa?
ReclusionPerpetua, habang buhay na pagkakabilanggo. Dapat death penalty yan dati pero dahil sa RA 93460, inalis na yon. Kaya naging ReclusionPerpetua na lang.
Malinaw yun para sa unang kaso. Pero ito na, yung dalawang sumunod na kaso, Criminal Case Nos 4792 and 4794, yung mga insidente daw ng April 18 and 23. Sabi mo acquittal.
Oo, acquittal. Dito yung malaking twist. Pinawalang sala siya para sa dalawang bilang na to.
Bakit naman?
Kung napatunayan na yung una, bakit hindi yung sumunod? Parehong tao, parehong sitwasyon halos.
Dito pumapasok yung pinaka-fundamental na prinsipyo sa CriminalLaw, proof beyond reasonable doubt. At ang isa pang doctrine na bawat kaso o bawat bilang ng krimen ay dapat patunayan ng hiwalay.
Ah, hindi pwedeng i-bundle na lang.
Hindi pwede. Kahit magkakasunod pa yan. Kailangan para sa bawat akusasyon, may sapat na ebidensya na aabot sa standard na proof beyond reasonable doubt. Walang pwedeng reasonable na duda na nagkasala siya para sa partikular na kasong yun.
So anong kulang sa pangalawa at pangatlong insidente?
Ang sabi ng Korte Suprema, para sa April 18 at 23, bagamat sinabi ni AAA na ginahasa siya ulit gamit pa rin yung kutsilyo, naging kulang na daw sa specific details yung testimonial niya. Hindi na niya naidetalye kung paano eksakto naganap yung force, yung intimidation, at yung mismong carnal knowledge sa mga petsang yon.
Parang naging general na lang yung statement.
Parang ganon. Sabi ng korte, hindi sapat na sabihin lang na ginahasa ako ulit. Kailangan daw ng evidentiary facts, mga konkretong detalye na magpapatunay ng bawat elemento ng krimen para sa bawat insidente. Binanggit na mga nila yung mga kaso ng People v. Matunhay at People v. Garcia. Doon sinabi na kailangan talaga ng kompletong patunay para sa bawat charge. Hindi pwedeng i-assume na lang na dahil nangyari nung una, nangyari ulit sa parehong paraan.
Wow, ang higpit pala talaga. Kailangan bawat isa may sariling building blocks ng ebidensya.
Oo, dahil sa kakulangan ng detalye para sa April 18 at 23, hindi na-meet yung standard na proof beyond reasonable doubt. Kaya, acquittal.
Grabe ang pagkakaiba ng resulta dahil lang sa level of detail ng testimonya.
Malaking bagay talaga yon. Kasi buhay ng tao yung nakataya dito, di ba? Kailangan sigurado ang korte.
So, kung ililista natin, ano yung mga pinaka-importanteng aral o takeaways mula sa kasong ito na dapat mong tandaan?
Una, klaro dito yung halaga ng detalyado at kapaniniwalang testimonya. Yung bang consistent, straightforward, at mas malakas pa kung may corroborating evidence tulad ng medical findings sa unang kaso.
Nakita natin yung impact nun, di ba? Kung saan may detalye at corroboration, conviction. Kung saan medyo general, acquittal.
Pangalawa, at ito yung pinaka-highlight siguro ng kaso, yung estriktong standard ng proof beyond reasonable doubt.
At yung aplikasyon nito sa bawat isang kasong isinasampa. Hindi pwedeng i-generalize ang guilt. Bawat charge, sariling laban yan sa ebidensya.
Individualized proof, kumbaga.
Tama. At pangatlo, paalala lang ulit tungkol sa depensa alibi. Napakahirap niyan patunayan. Kailangan talaga yung physical impossibility, hindi lang yung simpleng pagsasabi na wala ka doon.
At syempre, nariyan pa rin yung elements ng qualified rape, yung edad ng biktima, yung relasyon sa akusado, na ipakita rin kung paano yun ina-apply.
Oo, lahat yan naglaro sa desisyong ito.
Isang napakakomplikado pero mahalagang legal na usapin na itong pinadala mo. Talagang pinapakita nito kung gaano kametikuloso ang KorteSuprema, lalo na pagdating sa ebidensya, hindi pwedeng basta-basta.
Tama. At bilang pangwakas na palaisipan para sa iyo, ngayong nakita mo tong desisyon, conviction sa isa, acquittal sa dalawa pa, kahit pareho ang biktima at akusado at halos magkakasunod yung insidente, paano nito naaapektuhan ang pagtingin mo sa proseso ng korte at sa pagkamit ng hustisya? Ano sa tingin mo ang dapat mas bigyang timbang? Yung kabuuang pattern ba ng pang-aabuso kung meron man, o yung mahigpit na pangangailangan ng kumpletong detalye at sapat na ebidensya para sa bawat specific na alegasyon, kahit pa magresulta ito sa parang magkasalungat na hatol?
Malalim yan.
Isang bagay na pwede mong pag-isipan pa.